Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad ang talinghagang ito. Dito maitutulad ang pagpasok sa kaharian ng Diyos. May sampung dalagang lumabas upang sumalubong sa lalaking ikakasal. Bawat isa'y may dalang ilawan. Ang lima sa kanila'y hangal at ang lima'y matalino. Ang mga hangal ay nagdala ng kanilang mga ilawan, ngunit hindi nagbaon ng langis. Subalit ang matatalino'y nagdala ng langis bukod pa sa nasa kanilang ilawan. Nabalam ng dating ang lalaking ikakasal, kaya't inantok silang lahat at nakatulog. Ngunit nang hating gabi na'y may sumigaw, "Narito na ang lalaking ikakasal. Salubungin ninyo." Agad nagbangon ang sampung dalaga at inayos ang kanilang ilawan. Sinabi ng mga hangal sa matatalino, "Bigyan naman ninyo kami ng kaunting langis. Aandap-andap na ang aming mga ilawan. Baka hindi magkasya ito sa ating lahat," tugon ng matatalino. "Mabuti pa'y pumunta muna kayo sa nagtitinda at bumili ng para sa inyo." Kaya't lumakad ang limang hangal na dalaga. Samantalang bumibili sila, dumating ang lalaking ikakasal. Ang limang nakahanda ay kasama niyang pumasok sa kasalan at ipininid ang pinto. Pagkatapos, dumating naman ang limang hangal na dalaga. "Panginoon, papasukin po ninyo kami," sigaw nila. Ngunit tumugon siya, "Sinasabi ko sa inyo, hindi ko kayo nakikilala. Kaya magbantay kayo sapagkat hindi ninyo alam ang araw ni ang oras." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat.
Tayo po ay nasa ikadalawamput dalawang linggo sa karaniwang panahon. At inihahanda tayo paunti-unti para sa pagtatapos ng liturhiya ng ating simbahan. Kaya ngayon, panibagong talinghaga ang ibinibigay sa atin ng ating Panginoon upang mas maintindihan natin kung paano tayo makikipagtagpo sa Diyos. So, ngayon ay November din, no? November uh, eleven, November twelve, at atin pong ginugunita at laging isinasama sa dasal, lalo na pagkatapos ng misa, ang mga kaluluwa ng mga yumao nating mahal sa buhay, lalo tigit sa ang mga nasa purgatorio. Isa sa kailangan natin matutunan at kumbaga maikondisyon ang ating sarili sa pakikipagtagpo sa Diyos. At kailangan nating daanan ang proseso ng kamatayan. Sabihin niyo nga po, kamatayan. Pag sinabing kamatayan, pagtatapos. No, mamamatay, kamatayan, mapuputol, no, ang buhay natin. Pero para mas maging ma- maaliwalas, pakinggan, at hindi tayo matakot, hindi tayo mangamba dito sa usaping ito ng pagwawakas ng buhay natin, ay ito yung ibinibigay ni Kristo. Isang kasal. Makikipagtagpo tayo sa ikakasal. Naintindihan po ba? So, ang kaharian ng Diyos o ang pagpasok, sabi nga dito, no, maitutulad ang pagpasok sa kaharian ng Diyos dito. May ikakasal. Kung sakali lang po, no, na medyo nahihirapan pa kayo na maka-move on, hindi nyo pa na natatanggap, na wala na yung mahal ninyo sa buhay, isipin mo, nag, no, nag-attend o inimbitahan siya sa kasalan sa langit. Hindi ka nga lang kasama. Hindi pa. Pero iimbitahan ka din sa kasalan. Ang tanong, pag inimbitahan ka ba, handa ka ba? Di ba, pag dumating tayo ng kasal, yung literal na kasal, damit, inihahanda mo yan. Yung sarili mo, ihahanda mo, magpapapalor ka, magpapapedicure ka, o kung ano pa mang mga paghahanda.
So isang kasalan. So yung mga yumao nating mahal sa buhay, nandoon sa kasalan. So ganon ang paghahari ng Diyos. Ang tanong, gusto mo bang makapasok? Gusto mo bang pumasok sa langit? Pag-isipan nyo na mabuti. Kasi mayroon tong, may, may, kumbaga, may, may oras ito. Kung handa ka, pasok ka. Kung hindi ka handa, mapapagsarang ka ng pinto. Mahuhuyo ka isang araw. Kahit gusto mo na, hindi na po pwede. Yun ang realidad ng kamatayan. Yun ang realidad ng pagtatapos ng buhay natin dito sa lupang ito. Kaya nga ibinigay din ni Kristo, no, yung paghahalintulad na kailangan, kung gusto mong pumasok sa langit, kailangan matalino ka. Tingnan niyo yung katabi ninyo, matalino ka ba? Kasi yan sabi, bakit matalino? Bakit yung isa, yung iba, yung lima ay hangal? So may matalino, may hangal. Eh kasi sabi, bakit naging hangal ito? Nagdala ng ilawan, hindi nagdala ng langis. Ngayon ang tawag natin doon, sunga-sunga. Anong sense? Parang common sense naman, no? Gamitin natin yung common sense natin. Hindi pwedeng puro common, walang sense eh. Kailangan natin mas maging matalino. Kaya may nasabi ko nitong nakalipas na araw, no? Hindi pwedeng padrama-drama, hindi pwedeng pa-emote-emote lang tayo lagi. Kailangan natin mas maging matalino kung gusto natin makapasok ng langit. Kaya nga sabi, bakit naging matalino? Kasi yung kanilang mga ilawan, bukod doon sa langis na nasa ilawan, nagda- nagbaon pa ng extra. Kasi meron baka sakali, no, kulangin, baka maantala na naantala nga ang pagdating. Kasi po pwedeng, oh, darating mamayang alas tres, eh na traffic. O paano na? So laging merong foresight na tinatawag. Kung, kung matalino ka, iisipin mo, pag na-late, paano to, kukulangin? So kailangan may extra. Ganun yung matalino. Sabihin niyo nga ulit sa katabi ninyo, maging matalino ka. Ano ba yung pinapaalala sa atin na kailangan natin na hindi lang basta ilaw. Magdala tayo ng langis. Ano ba yung nagpapailaw? Yung langis. Ano ba yung mga langis na kailangan? Yan yung mga kabutihan na ginagawa natin. May sapat ba tayong kabutihang naipon?
Magsabi mo, Father, nagsisimba naman po ako lagi. Nagnunubina naman ako lagi. Araw-araw naman po ako nagrorosaryo. Sapat na ba yan? Sa tingin natin? Sapat na ba ito? Nagsisimba naman ako araw-araw. Sapat na ba yon? O, baka kulang. Baka wala eh. Baka kapusin tayo. Ibig sabihin, kaya nga, no, huwag niyo isipin na madamot itong limang ito kasi nung humihingi yung lima, hindi nagbigay. Kasi ito yung mga bagay na ikaw lang ang makakapag-provide. O pwedeng ako, gumawa ako ng kabutihan sa iyo, pero hindi nangangahulugan mapupunta ka sa langit. Yung gumawa ng kabutihan, yun yung nagkakaroon ng kumbaga extra langis. Yung gumawa ng mabuti, yung ginawa ng mabuti, hindi yan automatic na makakapasok sa langit. So ngayon, eh, mabait ka kasi nagsisimba ka, nagrorosaryo ka, nagnunubina ka, mabait ka. Sa pamantayan natin, mabait ka. Anong ginagawa mo? Bukod dyan, parang kaya nga, di ba, we go beyond. O kaya naman, o pagtapos ng misa, ano nangyayari sa iyo? Anong buhay mayroon tayo pagkatapos ng misa? Isip-isip. May langis na ba ang lahat? Sapat ba ang langis? Baka maubusan tayo. Eh sabi, kailangan laging magbantay. Hindi ninyo alam ang araw o ang oras. Magugulat ka na lang. Kanina po, no? May nag-message sa akin. Isang pari, forty-seven years old, halos kaedad ko lang, no? Namatay kanina. Nakipagtagpo na. Nag-attend na ng kasal. Hindi natin alam yung oras o araw. Pero ang sinasabi ng Panginoon, maging handa ka anumang oras, anumang araw, dumating ang ikakasal. Pag sinabing ikakasal, sino yung tinutukoy nito? Ang Panginoon. Martang ikakasal, gusto mo bang makasal? Ayaw mo, edi sa impyerno ka ikakasal. Ayaw mo pala ikasal dun sa lalaki ikakasal. Kasi yun yung hinihintay. Yun yung pinakaasam-asam na dumating. Tapos dumating, ayaw nyo naman. Ayaw naman natin.
Pero yan yung isang bagay na ipinapaalala sa atin ngayong linggong ito. Ano po, hindi mahuli ang lahat at hindi po pwedeng bahala na. Hindi pwedeng ano. Ang isang taong matalino, hindi yan bahala na. Kumikilos yan, nag-iisip yan kung ano ang kanyang gagawin, kung paano, kung ano mang diskarte, yan ang mga makakapasok sa langit. Amen?